Okay, uh, magandang gabi mga ka five nine. Welcome back sa aking YouTube channel. Okay, ang uh, pag-uusapan natin ngayon mga ka five nine ay paano nga ba mag-apply bilang isang security guard? Ano-ano ang mga requirements at ano ang mga kadalasang tinatanong ng mag-i-interview. Okay mga ka five nine, pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag kakalimutang mag-subscribe at makihit ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga video. Okay mga ka five nine, uh, bago natin umpisahan, uh, gusto ko lang munang magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa mga mag-subscribe pa, maraming salamat sa inyo mga ka five nine. Uh, please subscribe sa aking YouTube channel. Sa mga makakapanood nito, sana mag-subscribe kayo mga ka five nine, mga guys. Uh, paki-like na rin, share, and comment. Okay, uh, umpisa na natin mga ka five nine. Okay, uh, number one mga ka five nine, biodata or resume. Pero sa ibang agency mga ka five nine, may mga binibigay silang application form yan. Kaya ilipat mo na lang yung resume mo, yung mga sinulat mo dun sa application form ng agency. Yan. Okay, uh, number two, photocopy ng iyong security license mga ka five nine. Yan yung pangalawa. Kailangan yan mga ka five nine. Tapos pangatlo, special bank receipt o yung tinatawag na S B R. Yan. Yan yung S B R mga ka five nine pag magbabayad ka sa SOSIA, pag magpapakapturing ka na. Yan, uh, pababayarin ka nila yan. Alam ko yan sa ano yan eh, uh, parteng baba, baba ng SOSIA. May bangko doon, uh, doon magbabayad ka. Tapos yan, bibigyan ka ng S B R. Okay mga ka five nine, uh, pasensya na pala kayo at medyo maingay yung background mga ka five nine. Okay, number four, uh, opening and closing report. Okay, yan yung nasa two oh one file mo mga ka five nine. Kailangan yan. Tapos panglima, training certificate. Yan. Pag mag-training ka, kailangan meron ka niyan mga ka five nine. Tapos ang sunod dyan, number six. Okay, number six, firing or firearm certificate. Pag mag-firing ka mga ka five nine, ayan. Uh, may certificate ka din yan. Kasama rin sa two oh one file mo yan.
Pasensya na kayo mga ka five nine sa background ha. Okay, number seven, neuro and drug test. Kailangan yan mga ka five nine. Siyempre, uh, pag kukuha ka ng license, kailangan mo magpa-neuro saka magpa-drug test. Yan, number eight, yung tinatawag na G K E o kaya General Knowledge Examination. Yan guys, uh, pag kukuha kayo ng license nyo, kailangan nyo mag-exam. Yan. Tapos, number nine, yan, barangay clearance. Kailangan yan para malaman nila kung may record ba kayo sa inyong mga barangay. Tapos, number ten, police clearance. Tapos, number eleven, N B I clearance. Tapos, number twelve, court clearance. Yan, kailangan din mga ka five nine para malaman nila kung may kaso ba kayo sa ano, korte. Yan nila malalaman. Okay, next dyan mga ka five nine. Number thirteen, kailangan din yan mga ka five nine, yung tinatawag nilang D I clearance o kaya Directorate for Intelligence. Kinukuha naman yan mga ka five nine sa uh, Crame mismo. Dati nung kumuha ako niyan sa bandang baba ng ano, Sosya. Ewan ko lang ngayon kung nasaan na. Tapos number fourteen, badge with S S S number. Nung nag-apply kasi ako mga ka five nine yan, hinanapan nila ako yan. Yung tsapa tapos uh, may S S S number. Uh, punta ka lang sa ano yan mga ka five nine, sa harap ng Campo Crame sa Manila. Doon marami doon. fifty pesos lang yan. Dati ah, ewan ko lang ngayon. Pero sa mga ibang agency naman mga ka five nine, hindi na nila hinahanap yan, yung tsapa na may S S S number. Pero sa Manila kasi talagang mandatory nila yan. Kailangan patatakan mo ng S S S number mo yung tsapa mo sa harap ng Crame. Tapos number fifteen yan, Certificate of Employment o yung tinatawag na C O E. Kailangan yan mga ka five nine para malaman nung pag-applyan mo kung maganda ba yung uh, record mo doon, di ba? Siyempre hindi ka naman bibigyan ng C O E kung bad record ka doon, di ba? Yan malalaman ng bagong agency mo kung uh, maganda yung record mo. Tapos siyempre number sixteen, kailangan ng resignation letter. Yan. Siyempre kailangan yan para malaman ng agency mo kung tunay ba na nag-resign ka na sa isang agency mo, di ba? Siyempre bawal naman yung mag-apply ka na tapos hindi ka pa hindi ka pa nakapag-resign, di ba?
Okay, uh, next, number seventeen. Siyempre, kailangan yan S S S or Social Security System. Kailangan yung number mo yan mga ka five nine para mahulugan nila yung S S S mo. Diba? Okay, next, number eighteen. Siyempre, kailangan yan yung Pag-ibig number para mahulugan din nila. Tapos, number nineteen, PhilHealth number. Yan mga ka five nine, kailangan yan para magagamit mo yan pag nagkasakit ka. Pero wag naman sana mga ka five nine. Malaking tulong kasi yan, yung PhilHealth number na yan. Okay, uh, next tayo mga five nine, T I N number. Yan, T I N number. Siyempre, kailangan yan. Uh, hindi ka tatanggapin pag wala kang T I N number. Tapos, number twenty-one, birth certificate. Yan, kailangan din yan na requirements galing sa N S O or P S A. Dati kasi mga ka five nine, N S O pa yan. Pero ngayon pinalitan na ng P S A, Philippine Statistics Authority. Yan. Tapos next, marriage certificate or uh, pwedeng galing yan sa N S O or sa P S A. Siyempre, uh, para lang yan sa mga kasal na mga ka five nine. Yung marriage certificate na yan, di ba? Tapos sunod dyan, diploma. Uh, pwedeng diploma sa high school or sa college. Kaya yung T R O mga ka five nine, yung tinatawag nilang transcript of record na tinatawag. Yan. Maganda kasi yan mga ka five nine pag may diploma ka. Diba? Tapos yung panghuli, syempre, yung sketch ng bahay nyo. Pinapa-sketch nila yan, mga, nila yan mga ka five nine pag mag-apply ka bilang isang security. Siyempre, para alam nila kung saan ka mismo nakatira, di ba? Tapos, pag i-interviewin ka na, siyempre, uh, tatanungin ka dyan. Siyempre, ang unang tatanungin sa'yo pag i-interviewin ka, yung pangalan mo, siyempre, di ba? Ang pangalan mo, tapos yung edad mo, yan, tatanungin nila yan. Tapos yung address, full address mo, kung saan yung present address mo, gano'n. Tapos kung ilan na yung anak mo, yan, tinatanong din nila yan mga ka five nine. Ilan na yung anak mo. Yan yung mga kadalasang tinatanong nila. Tapos kung may asawa ka na ba, yan, pangalan ng asawa mo, tinatanong din nila yan minsan. Pero sa mga ibang agency, hindi naman na tinatanong yan.
Tapos yung length of service mo mga ka five nine, yan, wrong spelling pa. Yung length of service ko. Importante yan mga ka five nine, tinatanong nila yan kung para malaman nila kung gaano ka nakatagal na security. Tapos siyempre yung position mo, kung lane guard ka lang ba o kung naging S I C ka, gano'n. Kaya kung naging O I C ka, siyempre kung O I C ka, siyempre iba rin naman yung ano mo yan, uh, security license mo. Diba? Tapos, uh, marami silang tinatanong dyan mga ka five nine. Yung ibang tinatanong nila dyan, uh, minsan yung, ang tawag dito, uh, A T M yan. Tinatanong din nila yan. Tsaka, yan mga ka five nine, tinatanong din nila yan. Ah, tinatanong tuloy. Ah, pag yung mag-interview, ipapaliwanag din nila sa'yo yan, yung mga rules and regulations. Yan. Sasabihin nila sa inyo yung mga rules and regulations ng agency na ina-applyan mo. Siyempre, ituturo nila dyan yung mga dapat tsaka mga hindi dapat mo, uh, hindi dapat na gawin ng isang security. Pero siyempre, kung matagal ka ng security guard, alam mo na yan, mga rules and regulations. Tapos yung salary nyo guys, yan yung sahod nyo. Sasabihin din nila yan. Tapos papaliwanag nila kung magkano yung sahod nyo, paano yung mga cut-off nyo, gano'n, yung sahod nyo.
Sana all.
Sasabihin nila yan. Tapos A T M, mga ka five nine, yan. Papipill upin ka nila ng A T M form. Yan. Tapos insurance, mag-fill up ka rin dyan. Saka siyempre yung uniform mga ka five nine, diba? Sasabihin nila kung anong klaseng uniform ang gagamitin ninyo. Kung yung type A na kulay blue, type A na kulay white, gano'n. Kaya yung, yung pang-armor, anong tawag doon na kalimutan ko na mga ka five nine.
What?
Okay mga ka five nine, thanks for watching.
What the fuck?
Uh, God bless sa ating lahat. Uh, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe pala mga ka five nine sa aking YouTube.